Good morning, good morning. Yan, magdadala tayo ng pagkain ng mga bata. Yan, punta tayo ng Talipapa. Punta tayo sa school, yan. Go tayo ng school, guys. Go tayo ng school para maghatid ng ano, pagkain ng bata. Pagkain ng aking anak saka yung aking pamangkin. Yan. Doon sa school. Wow. La, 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 la. Agahan natin magbigay ng pagkain nila, guys, kasi may biyahe pa ako kasi ako. Ah. Dito tayo sa Quirino Highway dadaan. Daan tayo dito sa Quirino Highway, guys. Ay, daan tayo dito sa Quirino Highway. Papasok sa may school ng bata, mga bata. Pasok tayo, school ng bata. Blessed Sacrament Catholic School. <clears throat> Ayan, pasok tayo dito. Ayan. Pag-ibig ko sa'yo'y totoo, ni walang halong biro. Kaya sana'y paniwalaan mo ang pag-ibig kong ito.
Walang ibang mamahalin. Ako, Diyos mio, kundi ikaw lamang giliw. Ako, yan na. Ah, traffic, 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 traffic. Yan guys, mamaya na guys, kasi medyo mahirap yung daan. Matraffic. Matraffic. Okay guys, hanggang sa muli guys. Bye-bye, matraffic. Bye-bye. Bye-bye, bye-bye guys. Bye.